Kahulugan ng mushroom sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mga kabute ay kumakatawan sa mga benepisyo na maaari mong gamitin sa oras na ito o sa ilang sandali. Makakahanap ka ng mga hindi inaasahang benepisyo. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na makakatanggap ka ng pagkilala at pagpapahalaga sa iba't ibang larangan. Ngayon na ang oras upang manatiling nakatuon sa iyong ginagawa at subukan magtrabaho ng husto para sa iyong buhay. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na samantalahin ang mga bagong pagkakataon na lilitaw sa hinaharap. Ang panaginip na simbolo ng isang kabute ay nangangailangan ng isang mas malalim na pag-unawa sa iyong konteksto at mga emosyon na nakapaligid dito. Halimbawa, kung meron kang takot o pag-ayaw sa mga kabute sa iyong buhay, ang panaginip tungkol sa mga ito ay kumakatawan sa isang bagay na kinatatakutan mo o nahihirapan kang harapin sa iyong buhay. Samantalang kung positibo kang nauugnay sa mga kabute dahil sa kanilang culinary o medicinal properties, ang kanilang itsura sa isang panaginip ay sumasalamin sa pagpapagaling o pagpapakain. Higit pa rito, sinusubukan ng panaginip na ihatid ang isang mensahe tungkol sa pagbabago at ang paikot na kalikasan ng buhay. Dahil ang mga kabute ay madalas na nauugnay sa pagkabulok at pagrinyo ng organikong bagay. Kapag napanaginipan mong makakita ng kabute, ito ay nagpapatunay na ang iyong buhay ay lumalaki ng mas matibay. Maaari mong malampasan ang anumang kahirapan. Ang ilang mga tao ay tulad ng mushroom. Gayunpaman, ang ilang mga kabute ay mayroon din lason at hindi mo ito makakain. Kapag ang mga kabute ay naroroon sa iyong panaginip, may posibilidad na ito ay nagpapakita sa iyo ng isang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng mushroom. Kapag nanaginip kang makakain ng kabute, ito ay senyales na nasa mabuting kalagayan ang iyong kalusugan. Kung pananatilihin mong mabuti ang iyong katawan, ito ay magpapalakas sa iyo at magkakaroon ka ng mahabang buhay. Ang pagkain ng mga kabute ay nagpapahiwatig ng hindi malay na paggalugad ng personal na paglaki at ang paghahanap ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa pagpapakain at pagbabagong lakas na nagmumungkahi na ikaw ay naghahangad ng isang bagong yugto ng personal na pag-unlad. Ang pagkonsumo ng mga kabute sa panaginip ay nagpapahiwatig ng pagnanais na palawakin ng iyong pananaw at magpakasawa sa mga bagong karanasan na humihimok sa iyo na galugarin ang mga hindi pa natukoy na teritoryo sa iyong paggising.
Tulad ng mga kabute sa katotohanan, ang mga panaginip tungkol sa pagkain ng kabute ay maaari magkaroon ng iba't ibang kahulugan, depende sa uri ng kabute na natupok. Ang ilang mga kabute ay kilala na lason, habang ang iba ay ligtas at nakakakain. Sa makatuwid, ang pagbibigay kahulugan sa panaginip na ito ay nakasalalay sa konteksto at damdaming naranasan. Hinihikayat ka nitong maging matalino at maingat sa iyong paggising sa buhay. Tinitiyak na gagawa ka ng matalinong mga pagpipilian at interpretasyon upang maiwasan ang mahulog sa mga potensyal na nakakapinsalang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng mushroom. Kapag bumili ka ng mga kabute sa isang panaginip, ito ay isang magandang senyales. Kadalasan ito ay balita sa pagbubuntis. Malapit na magbuntis ang isang tao sa iyong pamilya at ito ay magbibigay ng magandang balita sa iyong pamilya. Ang panaginip na bumili ng mga kabute ay sumasalamin sa isang pagkahilig patungo sa paggalugad sa kaibuturan ng iyong sariling kamalayan. Kung paano ang mga kabute ay nagtataglay ng masalimuot na network sa ilalim ng lupa, ang iyong pagnanais na bilhin ng mga ito ay nagmumungkahi ng isang pagnanais na bungkalin ang mga nakatagong layer ng iyong sariling isip. Ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag ng isang hilig para sa pagsisiyasat ng sarili at pagmumuni-muni na humihimok sa iyo na malutas ang mga misteryo sa loob at maunawaan ang iyong sarili sa mas malalim na antas. Sa pamamagitan ng pagbili ng mga mushroom sa iyong panaginip, kinakatawan mo ang pagkauhaw para sa kamalayan sa sarili at isang pangako sa personal at espiritual na pagpapayaman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumalagong mushroom. Kapag nanaginip kang makakita ng mga kabute na tumutubo, ito ay nagpapakita na ikaw ay isang taong may relax na personalidad. Kung nanaginip ka tungkol sa mga higanting kabuti, nangangahulugan ito na ikaw ay maingat at maingat na nagtatrabaho. Ang interpretasyon ng panaginip tungkol sa lumalaking kabute ay maaari din nauugnay sa pakikipagtulungan. Sa kalikasan, ang mga kabuti ay madalas na lumalaki sa mga kumpol o kolonya na kumakatawan sa kanilang pag-asa para sa isang symbolic na relasyon sa ibang mga organismo. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong pagkilala sa halaga ng pagtutulungan at paghingi ng suporta mula sa iba. Hinihikayat ka nitong pagyamanin ang malusog na personal at propesyonal na mga koneksyon upang makamit ang kapwa paglago at tagumpay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga makamandag na kabute. Kung makakita ka ng mga nakakalason na kabute, ito ay nagpapahiwatig na maaari kang mahuli sa bitag ng isang tao. Makakatulong kung itinigil mo ang ilang partikular na aktibidad upang maiwasan ang mga nakakalason na pakana na makakapagpalungkot sa iyo. Kung nakakita ka ng mga lason na kabute sa iyong panaginip, haharapin mo ang mga paghihirap na nagpapa-stress sa iyo. Sa pangkalahatan, ang mga lason na kabute ay sumisimbolo sa mga potensyal na banta o toxicity sa paggising ng isang tao. Ito ay nagpapahiwatig ng pagkakataon ng mga negatibong impluwensya, nakakapinsalang relasyon o isang nakakalason na kapaligiran na nakakaapekto sa iyong pangkalahatang kagalingan. Gayun din, sinasalamin nito ang iyong mga tendensyang mapanira sa sarili o ang pangangailangan maging maingat at mapili sa iyong mga pagpili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga itim na kabute. Kapag nangangahulugan ito ng sandaling puno ng pagdududa, oras na para magtrabaho ng husto. Upang maisakatuparan ang mga pagbabagong kailangan mo para mapahusay ang iyong daloy ng enerhiya, ang panaginip na ito ay nagpapatunay din na oras na para maging mas mabuting tao. Panaginip ng mga itim na mushroom. Sa pagsusuri sa panaginip ng mga itim na mushroom na kabute na nagiging maliwanag na maaari kang maghanap ng personal na paglaki at pagbabago sa loob ng iyong buhay na nakakagising. Ang kulay na itim ay madalas na kumakatawan sa hindi alam o nakatagong mga bahagi ng ating psyche. Katulad nito, ang mga kabute ay kilala na umuusbong at lumalaki sa madilim na mga kapaligiran na sumisimbolo sa pangangailangan galugarin ang mas madidilim na aspeto ng ating sarili. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na mas malalim ang iyong kamalayan, harapin ang mga takot o hindi nalutas na mga isyu na maaaring hadlangan ang personal na pag-unlad o maiiwasan ang pagtuklas sa sarili. Higit pa rito, ang mga kabute ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa isang sariwang pananaw o isang panibagong pananaw sa buhay. Kung paanong lumilitaw ang mga kabute na tila magdamag, maaari silang kumatawan sa mga biglaang pagbabago o hindi inaasahang pagbabago sa ating kamalayan. Iminumungkahi ng panaginip na ito na yakapin mo ang mga pagbabago at lapitan sila ng may bukas sa isip. Ang paggawa nito ay maaaring makahukay ng mga nakatagong talento, kalakasan at pagkakataon na maaaring mag-ambag sa iyong personal at propesyonal na paglago.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas ng kabute. Kung mamimitas ka ng mga kabute, ito ay nagpapahiwatig ng isang bagay na hindi masyadong mabuti para sa iyo. Maaari mong harapin ang mga problema na nagmumula sa iyong sarili. Maaaring nakagawa ka ng mga gawa ng kawalang ingat at ito ay maaaring makapinsala sa iyong sarili sa hinaharap. Panaginip na mamitas ng kabute, upang mapagtagumpayan ito, kailangan mong kumilos ng may pag-iingat, mag-isip ng dalawang beses bago kumilos at magsalita ng katamtaman. Maaaring hindi gusto ng ilang tao ang ugali na ipinapakita mo, kaya kailangan mong laging panatilihin ang iyong saloobin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga kabute sa sapatos. Kapag nanaginip ka, ito ay isang senyales na magdurusa ka sa mga salungatan sa pamilya na dapat mong lutasin na mabilis. Kailangan mo itong tapusin kaagad bago ito lumala. Ito ang perpektong oras upang makahanap ng mga solusyon sa anumang bagay. Bukod dito, ang salungatan na ito ay maaaring sumasalamin sa iba pang mahahalagang aspeto tulad ng trabaho. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na magsumikap kang baguhin ang senaryo na ito upang makagalaw ka sa direksyon na gusto mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kabute sa bahay. Kung nanaginip ka ng kabute sa bahay, ito ay nagpapahiwatig na magtatagumpay ka sa pagpapabuti ng mga relasyon sa pamilya magpakailanman. Pinapayuhan ka ng panaginip na ito na ibigay ang lahat o gawin ang inisyatiba upang maging isang napakatalino na tagumpay. Ang kahulugan sa likod ng panaginip ng mga kabute sa bahay ay maaaring mag-iba ng malaki depende sa individual. Para sa ilan, ito ay sumisimbolo sa paglaki at pagpapakain dahil ang mga kabute ay karaniwan na uugnay sa natural na kasaganahan at ikot ng buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang panahon ng personal na pag-unlad at isang pagkakataon para sa pagtuklas sa sarili sa loob ng pamilyar na kapaligiran ng iyong tahanan. Gayunpaman, sa kabaligtaran, ang mga kabute ay kumakatawan sa kawalan ng katiyakan at kalabuan dahil kilala sila na lumalaki sa madilim at mamasa-masa na kapaligiran. Kaya ang panaginip ng mga kabuti sa bahay ay nagpapahiwatig na nakakaranas ka ng isang sitwasyon o pakiramdam sa iyong buhay na nakalilito o hindi malinaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga berdeng kabuti.
Kapag nanaginip ka ng berdeng kabuti, ito ay nagpapakita na kailangan mong mag-ingat dahil may isang taong may masamang intensyon. Oras na para tanggalin ang piring para makilala ang kaaway na nagbabalatkayo bilang kaibigan. Tandaan na alamin ang mga palatandaang ito na kadalasan ay napakalinaw, ngunit hindi mo ito pinapansin. Sa makatuwid, ang panaginip ng mga berdeng kabuti ay nagpapahiwatig na nakakaranas ka ng personal na paglaki at pag-unlad. Hinihimok ka ng panaginip na galugarin at tanggapin ang mga bagong pagkakataon na may potensyal na magdulot ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay. Ang mga berdeng kabuti ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa balanse at pagkakaisa sa iyong buhay. Ang berdeng kulay ay kumakatawan sa pagkakaisa at balanse, habang ang mga kabuti ay nagpapahiwatig ng mga nakatagong aspeto o potensyal na nangangailangan ng pag-aalaga. Ito ay isang paalala na ang pagpapabaya sa ilang mga aspeto o labis na pagtutok sa isang lugar ay maaaring makahadlang sa iyong pangkalahatang paglago at kaligayahan.